Putik eh. <laughs> Dito lang kami oh. Dito lang yung mga isda. Dito sa akin. Woo!
Iba pag nakakuha, yan na, may kumukuha sa'yo. Meron, tayin mo. Ang saya no, pag nakakahuli no. Ako lang malungkot eh. <laughs> Ayun, nakalit ulit.
Kanino?
Kay Ella. Yun.
Yun, Ella.
Yun.
Yun, huli na yan, Ella.
Ano na yan?
Igi, igi, taas mo na. <laughs> Oh, sumobra. <laughs> Ano, ano? Ano? Sumobra. Yun, oh. Sa malayo na nga sila.
Sunduin ko muna si Danny.
Me, bantayan mo yung kay kuya dito, me.
Baka yung chocolate naman.
Tingnan mo si kuya umalis tapos nakuha yung pamingwit niya.
O, tanggalin mo.
Putik niya. Wala.
Kinagat niya lang.
Ang laki. Kitang kita ko. Init mo. Init mo. Init mo. Init mo. Oy! <laughs> Ay, naputol.
Yun.
<laughs> Utik yan, iniwan pa. Fish on. Teka lang. Uy, putik. <laughs> Ay, sorry. <laughs> Oh, di ba? Pero mas malaki yung kanina.
Kaya nga.
<laughs> Wala, putik, nakawala. Kasi nakababa kasi yung ano ko, linya ko. Dito na siya. Andito na siya. Ay, maliit.
Yes, pandaing na naman.
<laughs>